Doon. So may mga parating, may mga pauwi. Nasaan si ano?
Wala pang malamig na konti. Yan pa lang nandyan.
So yun guys. Ano na tayo? Uuwi na tayo guys. Maraming maraming salamat sa inyo. Ano yung soft drinks. Ayan, dyan yung kung gusto niyo soft drinks dyan. Move it, move it. Hulihin natin si ate kumakain. <laughs> Ang sarap ng nguya ni ate. <laughs> Ayan lang. Ang sarap ng nguya, ang sarap ng ano, tinadtad na nila guys. Ayan na sila. Wala yung toothpick na iba, binabalik yung toothpick.
Kuya, may tissue kayo?
Nakasabit po sa puno.
So yun, thank you, thank you very much. Yan si ate ang ganda guys. Oh, <laughs> simple si ate kumakain eh. Kuhan. Ang haba ng pahaba na naman ng pila guys. Mag alas 12 na naman kasi. So marami na naman yung tao. Ikutin natin dito guys, ikutin natin. Ito na sila, ang pila ng chicken. So hanggang doon na, ayan. Pila. Ayan na ang pila ng chicken. So yun guys, no, dito naman tayo kay Idol Diwata. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no, sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking YouTube channel. No, abangan niyo po. Ito, update tayo dito, no. Ngayong araw ng Sabado, dito kay Idol Diwata, ganyan pa rin po karami yung tao na pumupunta, no, lalo na pag Sabado at Linggo, napakaraming tao. Talagang alimoy matamis o humahalimuyak na isang bulaklak si Idol Diwata, lalo na sa parisan niya. Sobrang daming tao guys. Diyan meron siyang hindi na natin nabutan, meron daw siyang anong tawag nun, inatinan na program, no, diyan naman sa Mega Mall. Kaya ito lang yung naabutan natin dito guys, yung ating mga kababayan kumakain dito, no, sa parisan ni Diwata dito sa Pasay City. So update natin yan, no. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana hindi lang po ako yung inyong suportahan. Mas suportahan niyo po si Idol Diwata, no? At dito tayo kumikita eh. No, kung wala si Diwata, wala rin tayong kita. Kaya malaki po ang utang na loob ko dyan kay Idol Diwata. At lalo nagpapasalamat po ako sa kanya. At merong isang Diwata na lumitaw, no, dito sa Pasay. Proud ako kasi dito siya sa atin na nagsimula, no. Kaya maraming salamat. Yan po ay kapitbahay ko lang. Kaya proud na proud ako dyan kay Idol Diwata. So maraming salamat sa inyo guys, no? At sana po ay ako po ay malaki ang utang na loob ko sa inyo. Lalo sa ating mga viewers, silence viewers na yan, yung mga mantabay sa atin. Maraming salamat po sa inyo lahat. At sana po ay lagi niyo subaybayan yung Diwata Pares Overload. Hindi lang po sa aking YouTube channel, dun sa mga paborito nyong YouTuber na inaabangan nyo din nag-upload kay Diwata at nag-update.
So yan, maraming pang parating. At maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, no? Kita nyo naman yung ebidensya. No? Kahit malayo, dinadayo si Idol Diwata. Yan po. So hanggang dun sa dulo guys, dito naman ay sabaw at soft drink. Ayan. Soft drink.
Wala namang binigay stub. May kuha doon, sir.
May ano yan, may kasamang stub.
Kuha kayo ng stub, hindi pala binigay, hindi kayo binigay ng stub sa sige.
So may mga parating pambago. Ayan, mga sisikain. Galing dun sa van. Ayan, bagong dating. So ayan guys. So ayan, mga bagong hanggang doon. So may mga parating, may mga pauwi. Nasaan si ano?
Wala pang malamig na Mountain Dew. Yan pa lang nandyan.
So yun guys, marami na namang tao, parami na ng parami. So hanggang doon sa dulo. Ayun. So, marami ng tao guys. Thank you, thank you very much. So ayun yung pila doon sa bandang dulo. Dito naman, ito yung ano to eh, parang take out. O ayan, sila yung namamahala sa take out hanggang doon sa dulo. Ayan, sila madam. O, diba?
Haba, ang daming people. Hanggang doon sa dulo. May soft drink pa sila. Oh. <laughs> Sila yung sa moving. Oh, ayan guys, sama natin sila madam. Oh, di ba? May CCTV. Ayun, may CCTV.
Ate, dito po yung take. Yes, ma'am.
Saan ko bayad?
Dito din po.
Pares. Pare.
Ilang pares, ma'am?
Chicken.
Tatlong pares overload, ma'am.
May chicken ah.
Yes po.
Ano?
125, ma'am. Take out.
Kahit wala rin siya
Opo, ma'am. Hindi tayo ang rice, ma'am.
Dine in lang po tayo, Andy.
Ilang chicken, ma'am?
Paano yung soft? May soft drinks yan, no?
Opo.
Pero bawal yun siya i-take out, ma'am.
Saan sa plastic?
Move it.